Ano? Niluto si Mami Edita. Ang aming ulam sa hapunan.
Hindi ko alam kung tama na yung alat ha. Kasi kung tikman nyo kung ganyan, ano na, tama na yung alat.
Mukha na po.
Ha?
Mm.
Tama na. Tapos na, oh, luto na.
Asin. Mami Edita, asin.
Ha?
Asin.
Lagyan din nyo ng ano, ito.
Magic sarap.
Pwede rin po.
Oo, oh, lagyan mo.
Luto na yung aking word, oh.
Ano po?
Yung aking dalawang putahe, luto na.
<laughs> Nasaan ba lang isa?
Tapos na ako.
So, ayan ang niluto ni Mami Edita.
Ano yan, ate? Ihawin yan.
Ayan. Masarap.
Sana kung may dahon ng saging.
Pwede pong buksan yan.
Hindi ko ma-open yung ano eh. Yung ilaw.
Ilaw po.
Ilan to?
Baka mga sugat yung mga kamay ko.
<laughs>
Luto na yung akin po. Ako tayo kakain. Luto na po yung dalawa kong ano.
Uy, bawasan mo ng asin. Maalat are. Mag-ihaw si Wardo ng isda. Tsaka kilawin daw.
Kilaw pa ba?
Huwag na. Ihawin na na. Bawasan mo ng asin. Maalat yan.
Kinamay na lang po. Kinamay. Mayroon ako tayo isda.
Malulusaw din naman yun.
Kaya nga. Hindi doon din ang punta sa isda.
Ano? Ano tigihaw oh.
Bumili na kami ng paper plate kasi hindi ko na alam kung ilang tao tayo.
Si Sis Gillian.
Para,
Nag-aapoy na ng uling.
ano, kailangan mo ng
Ihaw.
Mag-ihaw ng isda. Ay, hindi na pala si Kahaw. <laughs> Kuya Consi, si Kahaw.
Aw.
Bisin Bikaw. Katarno.
Nagpapaway.
<laughs> Katarno ah.
Wala.
Ganda.
Yan ba?
Damit.
Aw!
<laughs>
Muha na, tara na.
Oo, galing ah. So, ayan. Ayan, ang ganda ng daga. Ano ng ano, paglubog ng araw.
Ayan, mga nagsisilab. So, unti-unti nang na ano, uubos yung kwan dito. <clears throat> Sino mga to?
Shout out.
<laughs>
Ah, dami sabaw.
Ha?
Isda.
Ay, meron pa po. Ayan, titinda sila ng isda. Meron pa kami isda eh.
Shell.
Ha? Ah, shell?
Shell.
Hindi ko alam kung...
Lang. Sabaw. Sarap pa sabaw.
Ah, hindi po muna. Ewan ko din eh, kung gusto ni Mami Edita.
Isda man, pangihaw, tadami, yawan oh. Ayan, pasabaw. Masarap tinola.
Isda.
Pangihaw. Atay!
Yan si Tatay Tatsuki. Tatay Tatsuki.